Dark Hours with Chris.
Sa baryo ng Malasugui, may isang lumang punerarya na halos hindi na pinapansin ng mga tao. Ang karatula nito, kupas na, at ang ilaw sa labas ay pundi na. Pero tuwing gabi, may mga ilang nakakakita raw ng liwanag sa loob, kahit matagal nang sarado ang lugar. Ako si Ramil, taga rito lang din sa baryo. Nung binata pa ako, tambay lang ako sa kanto, kainuman ng mga tricycle driver at tanod. Wala akong pakialam noon sa mga kwento ng multo, kasi sanay na kami sa mga patay, lalo na tuwing may lamay. Pero isang gabi, napatunayan kong hindi lahat ng bangkay ay tahimik. Noong panahon na yon, si Mang Celo, may-ari ng punerarya, bigla na lang namatay. Sabi ng iba, inatake sa puso habang nag-eembalsamo. Ang masama, wala siyang kamag-anak, kaya ilang araw bago siya ilibing, nakahimlay muna siya sa mismong punerarya niya. At dahil walang magbabantay, tinawag kami ng kapitan. Ako, si Lando, at si Boyet para magbantay ng isang gabi lang. Wala naman sigurong multo yan, no? Sabi ko habang pinupunasan ang pawis ko. Madilim kasi, at tanging ilaw ng kandila lang sa tabi ng kabaong ni Mang Celo ang liwanag. Eh kung bumangon yan, Ramil? Biro ni Boyet, sabay tawa, pero halatang pilit. Tahimik ang punerarya. Amoy formalin at bulaklak. Tapos yung tunog ng kuliglig sa labas. Sabay hampas ng hangin sa lumang pinto. May orasan sa dingding na kada tiktak, parang kumakatok sa dibdib ko. Alas dose na siguro yun nang biglang may umiyak. Mahinang hikbi muna. Tapos lumakas. Parang babae. Napatingin kami sa isa't isa. Si Boyet agad na nagsalita. Narinig niyo yun?
Pusa lang yun, baka galing sa labas, sabi ko. Pero ramdam kong nanginginig na boses ko. Tumahimik kami ulit. Pero ayun na naman. Iyak. Ngayon malinaw na. Galing sa loob. Sa mismong silid kung nasaan ang mga bangkay bago ilibing. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko. Pero kinuha ko yung flashlight at dahan-dahang naglakad papunta ron. Si Lando, nasa likod ko. Hawak ang rosaryo. At si Boyet naman, halos ayaw na sumunod. Pagbukas ko ng pinto, malamig agad ang hangin. Amoy formalin na mas matindi. Tatlong mesa ang nandun. Doon inaayos ang mga katawan. Sa dulo, may isang bangkay na nakabalot pa ng puting kumot. Wala namang tao rito, sabi ko habang iniilawan yung paligid. Pero bago ko pa maisara ang pinto, biglang gumalaw yung kumot. Ramil! Sigaw ni Lando. Put, gumalaw yung bangkay. Napaatras ako. Lumingon ako kay Boyet. Tumakbo na palabas. Si Lando, naiwan sa may pinto, nanginginig. Tapos narinig namin ulit. Umiiyak talaga. Pero hindi tao. Hindi normal. Yung tunog ng iyak, parang galing sa loob ng kabaong. Mababa, garalgal, at may halong parang tubig. Parang may lungkot na malalim. Parang hinanakit na hindi mo maipaliwanag. Lumapit ako ulit, kahit takot na takot na. Tinanggal ko yung kumot sa bangkay. Lalaki, matanda, maputla. Hindi si Mang Celo. Nakaayos na, pero may kakaiba. Basa yung pisngi, parang may luhang pumatak. Lando, tignan mo to, sabi kong mahina. Ngunit paglingon ko, wala na si Lando. Sa labas, narinig ko siyang nagsisisigaw. May sumara sa pinto, Ramil! Ramil! Tinakbo ko agad palabas, pero ang pinto, nakasara nga. Hindi mabuksan. Binangga ko, sinipa, pero ayaw bumigay. Sa loob, naririnig ko na naman yung iyak. Pero ngayon, hindi na isa lang. Tatlo. Tatlong boses nang umiiyak.
At sa bawat patak ng luha, parang humihinga yung mga bangkay sa paligid. Gumagalaw ang dibdib. Dahan-dahan. Parang nagsigising lahat. Hindi totoo to. Bulong ko habang lumalakad paatras. Tapos mula sa ilalim ng mesa, may gumulong. Isang bote. May nakasulat sa papel sa loob. Kinabahan ako, pero binasa ko pa rin gamit ang flashlight. Hindi lahat ng patay ay tahimik. Ang iba ay umiiyak dahil nakalimutan na. Bigla kong naramdaman na may malamig na kamay sa balikat ko. Paglingon ko, si Mang Celo. Ngumiti siya, pero may luhang dumadaloy. "Ramil, salamat sa pagdalaw," sabi niya. "Bantayan mo kami. Huwag mo kaming kalimutan." Sumigaw ako. Pinilit kong buksan yung pinto at sa wakas, bumigay. Paglabas ko, si Lando nakasubsob sa lupa, nanginginig. At si Boyet, tulala. Kinabukasan, pinuntahan namin ulit ang punerarya kasama si Kapitan. Pero wala na ron yung bangkay na umiiyak. Pati yung bote wala na rin. Ang natira lang, yung lumang karatula ni Mang Celo sa pinto. Tanging katahimikan ang hinihingi ng mga patay. Simula noon, pinasara na ang punerarya. Ginawang bodega ng sementeryo. Pero minsan, tuwing gabi ng Huwebes, may naririnig pa ring nag-iiyakan mula sa loob. At kung mapapadaan ka ron, parang may makikita kang anino sa bintana. Isang lalaking may hawak na bote, nakatingin lang sa dilim. Sabi ng matatanda, huwag mong isipin na lahat ng bangkay ay nakapahinga. Yung iba, tulad ng bangkay na umiiyak, naghihintay lang na maalala mo. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli, manatili sa dilim at huwag kalimutang manalangin bago matulog.